Yo, what's up sa inyo mga Loy? Um, nagra-rides kami ngayon. Papunta kami ng... Uh, saan ba tayo papunta?
Tinggalan, Groto.
Dingalan? Oo. Ito lang, rides rides lang at uh, syempre, sa ilang araw na puro trabaho, linggo lang ang ano eh. Linggo lang ang bakante. Ano, talagang ganito talaga eh, pag ano, nakaka-relax kasi mag-rides. Marami sana kami, kasama sana namin si ano, di ba? Si si Kuya Jingjing. Kaya lang, hindi ko alam kung bakit di siya nakasama. Ayan, si Boss Marce. Ano, tapos si si ano, si Boss Limuel. Si Kuya Jingjing yata yung ano eh, nag, ang nagplano nito, di ba? Di ba siya?
Oo, siya nag-ano kala Bordado.
Oo. Oo nga, pupunta, pupunta pa kami kina Bordado, yung isa namin kasama. Shoutout sa iyo, Kuya Jing. Ikaw yung nagplano nito, ikaw yung wala. <laughs> Ako nasabit lang, ako yung natuloy. Sa susunod, makakasama na si Kuya Jing. Uh, si Kuya Jing kasi mata matanda na ba si Kuya Jing? Ilang taon na ba siya?
Sakto forty po.
Ha?
forty.
Ha?
Sakto forty.
forty? Oh, matanda na yun. Nakasabayan niya pa si ano eh, si Matosaleb eh. <laughs> Kaya mahaba buhok nun. Oo, nasanay kasi, di ba nung ano?
Ano yun? Kung putol yung buhok, humihina yun.
Ah, oo, parang parang Samson yun.
Yun ang lakas nun eh.
<laughs> Kaya nagpapahaba ng buhok si Kuya Jingjing.
Tagal pa, ano yung patuyuin, ano?
Oo, kasi pag naputol yung buhok niya, manghihina yun. Mangangayayat, parang ano, kasi ganyan ni Marcelo. <laughs> Yan.
Ano ang lakas nun? Ano ang lakas nun sa buhok?
Oo. Na kinukuha niya yung lakas sa buhok. Kaya tinan mo, kahit ilang bakal, di ba?
Ilang, ilang libong bakal eh, kaya kaya eh.
Oo, kayang-kaya niya buhatin.
Punas na gano'n, no?
Si sabi ko, ba't kaya sobrang lakas si Kuya Jingjing? Dahil pala sa buhok yun. Shoutout sa inyo. Si sana makasama namin sa susunod sina ano, sina Tyson, sina Sandro, si Sandro, si Sandro kasama natin si Sandro, si puro tawa tayo ngayon.
Tyson, Jingjing, sila Sandro sa Kaya nasa sila tindahan.
Sandro yung matangkad. Yung yung matangkad na driver na babaero. <laughs>
Saka yung maliit, si ano, si Giovanni, babaero din.
Ah, si Giovanni, oh, si Giovanni lalakero yun eh.
Hindi, dito tayo pala burdado, iwan natin wala.
Pwede, babalik tayo.
Shoutout kina Kuya Dennis Kapinlak, kina Bernie na laging nakakalimutan yung ano, yung pinapipirma, oh, pinapipirmahan sa akin, pareho kayo magsama kayo ni Byron.
Tanawan tayo. <laughs> Si Byron, si Byron.
Shout out din kami sa, eh, sa, sa mga ano, sa mga architect at saka engineer na malilimutin.
Ha? Oh, sa mga architect na mga, mga engineer na makakalimutin, yung isa nawala na, buti naman.
Oo.
<laughs> Si Hana wala na, nag, nag ano na, nag-resign na. Tapos si nawala yung isa, yung may, yung naiwan mas malala.
May mas malala.
Magpapagayak, ilang linggo niya pa kukunin, tatlong linggo.
Shout out kayo, Engineer Dennis.
Oo, si Denden. <laughs> Tsaka shoutout kay ano, kay Ate Che. Ate Che, eh, sasama sana si Ate Che. Kasama sana siya ngayon eh.
Hmm.
Kaya lang naka P C X yun. Kaya sabi, wala, lugi tayo, maun.
Lugi, iwan tayo dun.
Honda P C?
Oo, mauuna si Ate Che. At saka si Ate Che, grabe mag-banking yun.
Lugi.
Alam mo si Ate Che pa nag-banking, nagkakape pa yun. <laughs> Habang, habang nagbabanking yun, tumat...
Baka may gulong sa gilid.
Oo, habang kumabanking yun, tumatawag yun sa mga ano, sa mga driver.
Shout out kay Ate Ella. Bilisan mo, pasok ka na.
Oo, sa Ate Ella. Oh, di sana kasama kayo, di sigaw ka sana ng sigaw. <laughs> Sina Kuya Jun, yun, si Kuya Jun, yung best friend ni Ate Che. <laughs> Ay, malapit yung birthday ni Ate Che, di ba?
Uros ka mo.
Oo, kasi pag nag-birthday yon, isang linggong ano yun eh, preparasyon eh.
Walang kain muna. Bawi sa birthday niya.
Mm. Kasi ang ginagawa natin Che, pag kunyari birthday niya, isang linggo yan, puro libre yan. <laughs> Ganun siya, ano, ganun si Ate Che katindi.
Dito, tatago ko dyan eh.
Hindi, sige, sige.
Eh, si Boss Marce. Shoutout pala sa kay Boss Marce.
Eh, eto kami tricycle, tricycle sal.
Oo.
<laughs> Driver ng tricycle.
Wala pang wala pang ano, wala pang wala pang girlfriend yan, mga loy. Oo. <laughs> Pa, pati to, ay hindi, meron pala yan, meron, meron. Meron yan, ano lang, na, nakatago, nakatago sa lihim.
Huwag na, huwag na, huwag na.
Naka, ano, nakaliblig.
<laughs>
Wala nakakaalam.
Nakaliblig.
Oo, nakatago sa hiwaga ang girlfriend yan. Eh, mamaya titingnan namin kung makakapag ano pa. Pero masaya to, masaya tong rides na to kasi ito yung mga rides na biglaan eh. Tatawa, natatawa talaga kay Jingjing, siya talaga nagplano nito. <laughs> Ano, ano, ano yun? Plano-plano pa?
Plano, plano. Bibili na pa ng isang kilong paa, nakaulo. Bandang huli, siya wala.
Siya yung wala. Siya yung plano, siya yung wala. <laughs> Sana sa susunod, marami na tayo, no?
Sila Sandro sana, Sandro.
Oo. Ang saya nun.
Reyes, malabo.
Oh, si Rainiel pa pala. Nakalimutan ko yung shoutout si Rainiel. Si ano, si Teletubbies. <laughs>
Kilala. Ay, si ano, si
Sino, sino pa ba? Sino pa bang ano? Ay, si Oh, Tito Benny.
Teletubbies. Bene.
Ah, si Tito Benny, yung pogi-poging driver ni Boss. Tsaka si Boss na rin, kay Boss R D T, tsaka Boss R R T. <laughs> Oo.
Ano, si... Ay, si Byron, may motor na si Byron.
Oh, si Byron, si Byron may motor yun eh. Nagraya, nagyayaya nga yun. Na mag-rides daw.
Dingalan, sa kanila din.
Sa bagay, oo, sa kanila to eh. Eh, di ba taga Dingalan yun? Byron?
Si...
Ano pa yung pares?
Si Giovanni.
Kain muna kami mga Loy. Gutom na eh. Tapos mamaya pag may makita kaming kape yan, magkakape kami. Yung yun lang naman talaga yung masarap, masarap sa ano eh, sa uh, rides rides. Pagkain, kape, pagkain, kape. <laughs> So boss, nasan tayo ngayon boss?
Dito po tayo sa grotto, sa Dingalan.
Dingalan. Ano masasabi mo sa biyahe natin?
Pero yun, yun doon.
Ano? Ano masasabi mo sa biyahe natin?
Sulit na sulit.
Sulit na sulit ba?
Ayos na, dito po na
Napalaban to ah.
Wala po agad sa ahunan eh.
Yan ang ano, yan ang matinding break-in.
Break lang.
Ahonan agad.
Eh, pauwi tayo ng baler, ano? Puro, puro ahon.
<coughs> Ito, first time din yung mag-ahon ko to eh. Anong ano, anong anong masasabi mo sa mga wala ngayon?
Lang.
Mainggit ka. <laughs> Matigas daw kayo.
Puro, puro plano, ayan, yan yung puro plano. Kung kasama ka dito, adi kasama ka sa napagod.
Akit pa kayo sa taas? Mamaya.
Ako tayo pa entrance.
Ibig sabihin dito, may entrance, may entrance dito.
Ayan, ito, yan. Renta, fifty sa dyan eh.
Oo.
Oo.
May may saan saan?
Doon tayo dadaan. Doon.
Yun sa.
Para yung para walang entrance.
Doon tayo dadaan, akit tayo doon para wala nang
Para walang entrance.
Saan dito?
doon, doon, yan, yan, yan.
<laughs> Oh, walang entrance na pag nahulog ka.
Yari.
Hospital ka. <laughs> Ang taas nito. Oh. Yung sinasabi nilang walang entrance, ang taas niyan. Pag nahulog ka dyan, magbabayad ka pa. <laughs>
Mas mahal pa yung gagastusin mo kaysa kanina.
Oh. Pag mga dayo, may entrance. Ay, may entrance din pala, pero may discount lang yung mga taga-Aurora. Naalala ko si ano, Boss Limuel. Dapat pala sinama natin sa Tyson dito. Bakit yan, oh? <laughs> Eh, eh, <laughs> yung mga siguro mga ano lang, mga ilang minuto lang si Tyson, mga three hours na umakit. <laughs>
Wala lang yun.
Daming dumadayo, no? Mga taga saan kaya yun, ano?
Iba dyan, mga taga Bulacan, Pampanga.
Oo, mga nagra-rides. Ang dami, ang dami nila. May nakasabay kami kayo ng mga naka-big bike.
Ang, ang hinahanap ko yung mga ano, yung mga nakapulma eh.
Ate Che, baka, baka pwede yung sponsor mo kami, Ate Che. No?
Ah, R D Talents Rider.
Oh, gawa ka, Ate Che, ng ano, ipa-register natin sa ano, sa sa ano, sa police.
R D Talents Riding Club.
R D Talents Riding Running in Tandem.
Riding tandem.
<laughs> Maganda 'yon. <laughs> O di kaya ano, hard hardware boys riding in tandem. Yan, yan, yan.
Ang mga ano, mga hindi pa pahuli ng buhay.
Mm. Yung mga,
Mga leader ka mo, Tyson.
um, ikaw yung ano namin, te, ikaw, ikaw yung magfi-finance. Ikaw yung, kasi mahirap lang kami, ikaw mayaman ka eh.
Pag nakita natin siya, loko-loko kayo.
Ano? <laughs> Sabi ate Che, nananahimik ko, dinadamay niyo ako. <laughs>
Oh, hindi daw aasahan sa ahonan.
Ano, ano sabi nila sa mga vlog?
Hindi daw, hindi daw, hindi daw sila aasahan sa ahonan.
Yung
Mahina daw.
yung Dio, yung Dio.
Hmm.
Pero kanina, mani-mani lang ni Ahon eh.
Eh, ba't nakaahon dito?
Ah. Oh, fake news yun, fake news.
Nakaahon ng Baler, nakaahon ng Dingalan.
Oo.
Hindi niya pagkalilito na.
Tignan mo to, bagong-bago lang to mga loy. Bagong-bago, Honda Dio.
Yan, break in na break in ka na. Ilang
Uh, pangmalakasan break-in, ahon, tsaka baler, Dingalan. Magkano ano, magkano cash nito? sixty-two.
sixty-two thousand four hundred.
sixty-two thousand four hundred, pero kinuha mo na ni Boss Lemuel ng hulugan.
two eight forty.
Oo. Oo, two eight forty yung ano niya, yung monthly. Tapos yung down payment ay four three. four three ba yun, boss?
forty-three.
Mm. Kinuha mo to sa ano, kinu kinuha to sa Premium Bikes Cabanatuan.
Premium.
Kaya sa mga gustong kumuha, naging ahente bigla. <laughs> Sa mga bigla naging ahente.
Biglang, biglang na, gano'n, biglang na, product ano, promotion, no?
Oh. Di pa may sa mga gustong kumuha dito sa Cabanatuan, eh kontakin nyo lang ako. <laughs> Eto, doon ko rin doon ko rin binili to eh. Itong Honda Click ko. Pero kinash ko to, eighty-six thousand sixty ang kuha ko dito. Doon din sa Premium Bikes Cabanatuan. Oo.
Soli ko lang yung motor ko.
Pina, ano, napagkakamalang.
Solo ko na, napagkakamalang Bergman. <laughs>
<laughs> Yung mga, yung mga engineer doon, yung mga architect, aakala nila Burgman to. <laughs> Kasi na may tsura niya, oh, di ba? Malaki yung puwitan.
Oo.
Oh, malaki yung puwet. Taka yung ano, eh, ito talagang ano, ito talaga yung nasisilaw ako.
Kaya nagdala dyan. Ang lakas nung ano eh.
Ang lakas ng ilaw nitong ano nito, brake light na to.
Ito lang na.
Wala na si Marcio, wala, knock out na siya.
Gising lang ito. <laughs> Nagpapahinga na pagod ka.
Hmm.
Kaya mga Loy, sa mga sa mga nagtatanong kung makakaahon ba ang Honda Dio dito sa Grotto,
Esther, ahon na ahon. Yakang yaka.
kayang-kaya.
Kayang kaya, kahit baler pa.
Kayang-kaya. Oh, kasi yung iba din yung ano, 'di ba? Iba yung paahon dito, no?
Hmm, diba?
Talagang medyo ano eh, medyo ma, ma ano, matarik.
Oh, matarik, matarik dito.
Pero kayang-kaya ng Dio. Sa mga nagtatanong, kayang-kaya.
Kaya. Huwag po ang maniwala sa mga nagsasabi na hindi kaya.
Oo. Huwag kayo naniniwala doon kasi kami mismo at si Boss Lemuel mismo mapapatunay kasi siya yung owner ng Honda Dio, kayang-kaya.
Kayang kaya. Kayang kaya. O, ano rin Thunder.
Mm. <laughs> Yung model na nasa sa inyo, twenty twenty-three model.
Ano, twenty-three.
Yun yung ano, yun yung may side stand na mga Loy. Kasi yung twenty twenty-one yata, kung hindi ako nagkakamali, walang side stand yun.
Wala. Wala siyang side stand.
Pero pareho lang naman siguro sinasabi nila, yung old model, pareho lang din ang displacement.
Makina. Yan ang makina.
one, ano, one ten?
one ten.
Oh, one ten.
Side stand lang ang ano. Saka yung kulay. Ma
Mm. Marami ng kulay, ay may kulay na ano iba. Kasi hindi ako pamilyar, hindi ako pamilyar sa ano eh, sa Honda Dio.
orange, red. Orange, red, gray, black.
Oo.
Ayan.
Mamaya-maya bababa na kami, tapos eh, hindi namin alam kung saan kami pupunta mamaya, pero siguro kay Nabordado sa kasama namin. Pero hindi <laughs> eh, hindi namin alam kung makakapag-vlog pa kami doon, pero sisikapin namin na makapag-vlog pa kay Nabordado para makita naman si Bordado sa vlog.
Board, magluto ka na!
<laughs>
Pinakamagaling na driver. Saka si talent.
Oh, sa balat ng Cabanatuan. <laughs> Kanina, may na, tinanong namin yung mga dumadayo dito, mga galing pa ng Laguna, oh, Bulacan.
Calamba, Laguna.
Talagang dinara, dinarayo ta din talaga itong ano, to, lugar na to. Kaya kung sa mga gustong pumunta dito, particular na sa mga small displacement na katulad ko, katulad namin. Ako Click one two five lang, sa kanya Honda Dio one ten.
Oh, Honda Dio.
Kayang-kaya po yung ahonan. Knockout, knockout si ano?
Knock out si Marcelino.
<laughs> Si Mas Barce. Mga Loy, nandito na kami kina Boards. <laughs> Ano si Bordado, oh. Pogi-pogi. Oh. Puta, naka, puta, nakahubad pa yan. <laughs> And, uh, ayun, galing.
Galing dinaanan. Wala, dinaanan ka namin dito.
Pahinga muna kami ngayon, tapos siguro dito na rin magtatapos yung vlog. Yeah, shoutout na lang po sa mga kasama namin. Next time sana sumama na kayo.
Kay, kay, ano, kay Boy Plano, Jingjing Agulto.
<laughs> Oh. Kay Boy Jing P, Jing Plano. <laughs> Siya nagplano, siyang wala, di ba? <laughs> Ayan, sa susunod, sumama na kayo sa amin. Yun lang mga Loy, maraming salamat sa panonood. Peace out.